3 signs na cheater o manloloko ang taong napili mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag palagi ka niyang pinagbibintangang niloloko mo siya. Yung tipong wala ka namang ginagawang masama pero palagi ka niyang pinagbibintangan dahil natatakot siya sa sarili niyang multo kasi alam niyang siya mismo ang gumagawa ng ganitong uri ng panloloko. Number 2, kapag ipinagbabawal niyang hawakan o pakialaman ang kanyang cellphone. Alam naman natin kailangan natin ng privacy, lalong-lalo na sa mga personal na gamit natin. Pero kung sobrang higpit niya sa'yo, na halos ayaw niyang ipahawak o pakialaman mo yung cellphone niya, meron siyang kakaibang ginagawa at halata daw mayroon siyang sinisikreto na ginagawa sa'yo. Number 3, dati na siyang nag-cheat sa'yo. Meron na siyang nakaraan na panlolokong ginawa. Pinatawad mo lang. Tandaan mong once is enough. At tandaan mo rin na ang manloloko ay mananatiling manloloko yan at hinding-hindi niya yan maiiwasan. Mag-ingat ka na lang. Tandaan mo yan. God bless. 11 signs na ubos na yung pagmamahal ng ex mo. Hindi ko alam kung matatanggap mo ito, pero makinig ka para malaman mo. Number 1, walang kahit anong contact. Hindi na siya nagpaparamdam pa sa'yo. Number 2, in-unfollow o blinak ka niya sa kanyang social media dahil gusto ka na niyang kalimutan. Number 3, seryosohin mo kapag sinabihan ka niyang tapos na. Kasi wala nang pag-asa pang mabalik siya. Number 4, masaya na siya sa kanyang buhay na wala ka. Number 5, may bago na siyang karelasyon at masaya siya doon kaya hindi na siya babalik pa. Number 6, para ka ng hangin sa kanya at hindi na siya naaapektuhan. Number 7, isinauli niya na sa'yo yung mga gamit o regalo na ibinigay mo sa kanya. Number 8, ayaw niya ng closure para sa inyong dalawa.
Number 9, lumayo na rin yung mga kaibigan at pamilya niya sa'yo. Number 10, mas gumanda yung buhay niya magmula nung nawala ka sa kanyang buhay. Number 11, i-follow mo ako para malaman mo at matanggap mo na na kailangan mo na mag-move on at kalimutan siya. Tandaan mo yan. God bless. May tao talaga na gusto kang makasama pero hindi ka naman talaga niya mahal. Yung feeling na ayaw ka niyang mawala pero patuloy ka rin niyang sinasaktan. Ayaw niyang maghiwalay kayo pero palagi ka niyang pinapaiyak at sobrang toxic niya. Masakit talagang bitawan yung taong matagal mong binuo, pinaghirapan at minahal, o relasyon na matagal mong iningatan at ipinaglaban. Pero mas masakit ang manatili dito kapag alam mo na ngang toxic at napapatanong ka na lang kung minahal ka ba talaga ng taong ito. So kung ganyan, hindi na yan pagmamahal. Minsan talaga, kailangan mong kalimutan ang nararamdaman mo at tandaan kung ano ang nararapat para sa iyo. May mga tao kasi na saka ka lang maa-appreciate kapag napagod ka na o nawala sa kanyang buhay. Tandaan mo yan. God bless. Sa wakas, naintindihan ko na na kapag ayaw na sa'yo ng isang tao, sasaktan ka niya ng sasaktan hanggang sa umalis ka. At ang natutuhan ko rito ay parang isang suntok sa bituka. Isang wake-up call na magpaparamdam sa akin ng katotohanan. Ang masakit na realidad na matagal ko nang itinatanggi, na ang taong mahal ko, ang taong akala ko mahal ako, ay talagang sinusubukan akong itulak papalayo, saktan ako hanggang sa tuluyang mawala yung pagmamahal o pakiramdam ko sa kanya. Ito pala ay isang masakit na realization. Isang bagay na nagdududa sa iyong sariling halaga. Maaari kang magsimulang lumaya mula sa nakakalason na siklo ng pang-aabuso ng pagmamahal mula sa kanya.
At makakapagsimula kang gumaling, bumawi at muling tuklasin ang halaga ng iyong sarili. At higit mong mauunawaan na makakapagsimula kang palayain ang iyong sarili sa pagkakasala, kahihiyan at responsibilidad sa iyong sarili at tuluyan mo nang maaalagaan ang iyong sarili. Hindi madali, syempre. Kailangan ng oras, pagsisikap, suporta, ngunit sulit ito. Dahil kapag nakalaya ka na sa nakakalason na siklo ng pang-aabuso, maaari kang magsimulang mabuhay muli, magmahal muli at makahanap muli ng taong magpaparamdam sa iyo ng kaligayahan. At iyon ay isang regalo na dapat ipinaglalaban. Tandaan mo yan. God bless.